Sino ka?
Sakit! Ay!
Sino ka?
Ay! Ay! Ang sakit!
Sumagot ka.
Aray! Aray! Sakit! Ay! Aray! Tama na! Ang sakit! Aray!
Sino ka?
Ay! Aray! Ah, tama na! Sakit! Aray!
Ay, wala akong pakialam kung masakit yan.
Ang sakit!
Sino ka?
Ay! Aray! Sakit!
Sagot!
Ang sakit! Aray!
Sumagot ka, papatayin kita.
Ay! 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 Ang sakit! Ay! Ay! Sakit!
Ay, wala akong pakialam kung masakit yan. Sumagot ka, sino ka?
Ay! Aray! Ay! Sakit!
Anong kinarga mo? Anong kinarga mo?
Ay! Ang sakit!
Anong kinarga mo?
Aray! Aray! Ang sakit!
Anong kinarga mo dyan?
Ay! Ay! Ang sakit!
Hmm? Anong kinarga mo?
Aray! Aray! Aray!
Sagot!
Sakit!
Sagot!
Tama na! Ay! Aray!
Latigong kidlat!
Ay! Aray! Sakit!
Eh!
Ay! Aray! Sakit!
Sino ka?
Ay!
Makunat ka?
Ah, sakit!
Sige, magpatayan tayo. Sige, galingan mo.
Ah, aray!
Hmm.
Sakit! Ay!
Lahat ng gumamot sa'yo, hinahamon mo.
Ay!
Sige, tayong dalawa maghamunan.
Ay! Sakit!
Hmm, tayong dalawa.
Aray!
Sige.
Ay! Sakit! Aray! Ay! Ay!
Kuryentihin mo ang buong katawan nito.
Ay! Ang sakit! Ay! Ah! Aray! Ah, sakit! Ay!
Hanggat hindi ka sumusuko dyan.
Ah! Ay!
Sino ka? Sumagot ka. Huwag mong itago.
Ay!
Sino ka?
Ay! Ay! Aray!
Sino ka?
Ay! Ah, sakit!
Sino ka?
Sakit!
Ay, wala akong pakialam kung masakit yan.
Ah!
Sino ka?
Aray! Ay!
Sino kinarga mo?
Ate, sakit!
Kasi mabigat yung katawan niya eh.
Tanggalin mo lahat ng kinarga mo.
Ay! Aray!
Ay, wala akong pakialam dyan.
Kaya siya nagsasuffer dahil masakit yung mga ano niya.
Wala akong pakialam dyan.
Ay!
Wala akong pakialam dyan.
Aray!
Hindi naman siya natusok.
Ah! Aray!
Hindi na.
Sakit!
Wala akong pakialam dyan.
Ah! Ay!
Kasi sa ulo, simula
Sige.
Ah!
ulo nga hanggang katawan niya, di ba lagi sabi reklamo na masakit ang mga ano niya.
Ah! Aray! Ate, sakit!
Hmm.
Ah, sakit! Aray!
Kilala mo ako.
Ah, ate!
Kilala mo ako. Sino ako?
Ay! Ay!
Sino ako?
Ay!
Sino ako?
Aray!
Sumagot ka, sino ako?
Ay! Sakit!
Sino ako?
Ah! Ay!
Hindi mo.
Luha.
Tama na!
Bunot!
Siyempre kung saan saan ako
Lahat!
Aray!
nagpupunta.
Sakit!
Lahat!
Ah!
Bunot!
Ay! Sakit! Ay!
Lahat yan, ha?
Ah! Ah! Sakit!
Talaga
Ay, hindi, hindi, hindi.
Aray!
Nako, hindi.
Ano siya, oh.
Aray ko, sakit!
Matigas talaga, matigas.
Hmm, Lahat yung kidlat ito pa sa'yo.
Aray!
Hmm.
Aray!
Sige, banat.
Aray!
Nanggigigil ako sa'yo. Sige, banat.
Sakit! Aray ko!
Aba, bunutin mo lahat ay kinarga mo. Kala mo, hindi ko kita yan?
Ay! Ay!
Bunutin mo!
Meron talaga talaga.
Pati yung pako inilagay mo. Bunot!
Meron talaga eh. Kaya nga, natahimas
Ay! Ay! Aray!
Lahat ng pako, bunot!
Ay! Ay!
Ano, oh, tinatanggal niya talaga. Oh.
Ay! Ang sakit!
Bunutin mo yan lahat. Hmm, sige.
Lahat talaga.
Ay!
Lahat.
Ang sakit!
Pati nasa likod, ha? Bunot!
Ay! Aray! Aray! Ay! Ay!
Hmm.
Aray! Ay! Ay!
Bunot!
Aray! Oh, tama na!
Huwag ang kamay mo ang alisin mo. Bunutin mo, kinarga mo.
Tama na!
Bunot!
Tama na! Ay!
Sa sikmura, sa ulo, sa balikat.
Ah! Ah!
Kala mo, hindi ko kita, ha?
Ah! Ah!
Bunot!
Tama na! Ay!
Hmm.
Aray!
Hmm. Sabihin mo, anong dahilan?
Ah!
Bakit mo nilagyan to? Anong dahilan?
Ah, hindi ko, hindi ko alam. Aray!
Anong hindi mo alam?
Aray!
Anong hindi mo alam?
Aray! Aray!
Hmm.
Aray! Aray!
Sabi, anong ginawa mo?
Ah!
Inggit talaga.
Aray! Ah!
Anong dahilan?
Ay!
Sagot!
Ay! Aray!
Lahat yung kidlat.
Aray! Aray! Oh!
Ano? Anong dahilan?
Ah! Ay!
Anong dahilan?
Ah! Ah!
Sagot!
Ah! Ayaw, ayaw na.
Sagot!
Ayaw na.
Sige, ayaw ko, ayaw mo na, sige.
Aray! Tama na, ayaw na.
Alisin mo lahat kasi.
Ayaw na.
Alisin mo lahat.
Aray ko. Aray.
Hanggat hindi ka nagsasalita kung sino ka, hindi kita titigilan.
Ay.
Sino ka?
Ay.
Sagot!
Ay, ayaw na.
Ay, sino ka? Sagot!
Ayaw na. Ano?
Puro ka ayaw.
Aray.
Seryosohan na tayo. Wala nang ano. Wala nang joke-joke. Nagkakaray.
Aray.
Lalalim ang gabi.
Aray.
Hmm. Gigigil mo ako eh. Hmm.
Aray.
Hmm. Sige.
Ah.
Hmm. Bana. Sige.
Ay.
Higop.
Ang sakit eh.
Hmm. Ano nga pangalan mo?
Ay, Cheryl, te.
Cheryl Manulat.
Manulat. Aray ko, te. Ah. Oh, aray. Ate, ang sakit. Tanggalin mo saglit, te. Ang sakit.
Hindi yan nakabaon.
Ay, ang sakit.
Walang baon yan. Nakapatong lang yan.
Ay.
Hmm.
Ah.
Hindi pa kasi tapos.
Ano?
Aray ko.
Unti-unti na wala yung sakit. Ah!
Pag hinihipan niya, sobrang sakit na.
Mm.
Mm. Nagdasal kasi yun.
Oh.
Latigo, latiguhin mo ito hanggat hindi ito umaalis sa katawan nito. Banat. Okay. Latiguhin mo siya. Banat. Mm. Okay.
Naramdaman ko sa buong katawan ko ang sakit talaga, te ate.
Masakit talaga yan.
Humihingi siya. Humihingi.
Mm.
Ah! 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 Oh. Ay. Ay.
Mm.
Ang sakit.
Huwag mo alisin ang kamay ko!
Eh.
Mm. Okay. Alisin. Bunot. Bunot. Bunot lahat.
Ay, sakit.
Bunutin mo lahat. Bunot lahat.
Ah!
Bunot lahat. Bunot. Diyos ko, bunutin mo kasi lahat.
Sakit.
Bunot.
Ay, ang sakit.
Bunot.
Aray.
Bunot.
Oh.
Bunot.
Ang sakit. Ay. Ah.
Mm. Okay.
Ah.
Bunot. Bunot. Bunot!
Ah.
Ah, sakit.
Bunot!
Mm.
Mm.
Ah,
Alam mo, tapos na tayo. Ha?
ah,
Bunot! Lahat. Dalawang kamay! Dalawang kamay!
ah, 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 ang sakit.
Dalawang kamay. Bunot!
Oh.
Mm.
Oh.
Mm.
Ah. Uy, sakit. Ah.
Mm.
Ah.
Okay, bunot!
Ay. Oh, sakit. Aray.
Umamin ka. Hindi kita titigilan hanggat di ka maamin kasi.
Ah.
Amin.
Oh.
Amin.
Ay.
Sino ka?
Oh.
Sino ka?
Oh, sakit.
Sino ka?
Mm.
Sino ka?
Aray.
Sino ka?
Ah.
Sino ka? Hmm? Sino ka?
Ah, tama na.
Sino ka?
Sakit.
Ay, masakit. Sige. Hanggat di ka maamin.
Ah, ah, sakit.
Hanggat di ka maamin. Sige, go, go, go. Sino ka?
Ah, sakit.
Magbubugbugan tayo. Sino ka?
Ah, ay, sakit.
Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Oh,
Sino ka?
oh, tama na. Tama na.
Hmm.
Ah,
Sino ka? Sino ka?
ah, sakit. Tama na.
Oy, alisin mo.
Ah, ah,
Bunot! Huwag alisin, huwag mo alisin ang kamay ko, lalo kita pahihirapan.
ah, tama na.
Huwag mo alisin ang kamay ko. Ang bunutin mo na sa katawan. Bunutin mo na sa katawan.
Ah,
Alisin mo, alisin mo, alisin mo lahat. Huwag ang kamay ko ang alisin mo.
ah, ah,
Alisin mo lahat. Alisin mo lahat.
ay, ay,
Lahat. Lahat. Bunot!
ay, tama na, sakit. Ah, hindi na, tama na.
Ulit ka pa. Ulit ka pa.
Ay, hindi na, tama na. Sakit.
Taga saan ka?
Ah, sakit.
Taga saan ka?
Ay, ah, ah, ah,
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
ah, ah.
Ha? Taga saan ka? Taga saan ka? Huwag ka mag-ano, nandiyan ka pa. Makulit din. Cheryl. Bangon, Cheryl. Cheryl. Bangon. Bangon na. Bangon. Uy. Ano ka? Bangon! Uy!
Ano ginagawa mo dyan?
Ate.
Nakakahiya sa tao, nahiga ka dyan. Bumangon ka.
Ba't ka nangihina? Hmm? Ba't ka nangihina? Ay, upo ka doon, upo ka doon. Dasalan kita. Upo ka. Dini. Upo. Dito. Upo ka. Amoy lang na. Ay, amoy lang sa ate. Ate, nangihina ba ako?